Idol, ayan, pauna sa Plaridel na tayo, mga idol. Ayan, umuulan, umuulan, umuulan sa labas. Umuulan, umuulan, umuulan sa labas. So what's up, what's up, madlang people? Ayan, shout out sa inyo lahat dyan, mga katrabaho ko, mga idol. Ayan. Lalong-lalo na sa mga managers dyan, na kakilala ko at kakilala nila ako. Ayan. Thank you so much. Wow. Sana all. Tiyaga-tiyaga lang, mga idol. Ayan, tiyaga-tiyaga lang para tayo ay umangat ng konti. Hindi naman natin hinahangad yung pag-angat ng pag-angat na mabilis ang pag-angat. Unti-unti lang, okay lang yon, mga idol. Mahirap naman yung umangat ka bigla, bigla kang bagsak. So what's up, what's up, madlang people? Ayan, tulungan lang, mga idol. Tulungan natin ang kapwa natin, tutulungan din kayo. So what's up, madlang people? Ayan. Maraming salamat sa mga nag-ano sa akin, mga idol, nagpa-follow, ha, di ba? Sa TikTok natin, road to 30,000 na tayo, mga idol. At the same time sa Facebook page, sa 23,000. Road to 30 na rin. At yung YouTube natin, mga idol, lampas 21,000 na yata, di ba? So what's up, mga idol? Maraming salamat sa mga follower ko dyan, mga idol. Alam mo yun, yung mga iba, nagpa-follow yung mga hindi pa natin kakilala, pero yung mga kakilala natin, kilala kayo. Di ba? Kung sino pa yung mga hindi natin kilala, yun ang mga magiging follower natin, mga idol. Pero yung mga kamag-anak or either kakilala, kabatch, ganun. Wala, mga idol, hindi ka susuportahan yan, mga yan, mga idol. Susuportahan ka ng ibang tao, mga idol. Tandaan niyo yan. Ganun naman talaga. Nakikita ko naman sa mga follower ko, mga idol, mostly taga ibang bansa, mga idol, yung mga hindi ka kakilala, yung mga, tapos yung mga first time ka na-meet, mga ganun. Pero yung mga kamag-anak, kakilala, katrabaho, never. Madalang lang yun sa palat ng ano, mga idol. Sa 100%, 2% lang siguro. Kaya maraming salamat sa mga follower ko, mga idol. Thank you so much. Ayan, sana matulungan tayo, magtulungan tayo, mga idol. Tutulungan ko rin kayong umangat yung mga followers niyo, mga idol. Kaya maraming salamat sa inyo dyan. Magtulungan tayo. Nandito lang si Boss Philip Frank para tulungan kayo umangat ang followers nyo. Shoutout sa mga followers ko dyan, mga members ko, lalong-lalo sa YouTube, mga idol. Ayan.
Sa YouTube ako nag-start, mga idol. Tingnan nyo. Sinuportahan ako ng mga taga ibang bansa, mga US, New Zealand, di ba? Europe, ayan, Japan, di ba? Canada, Italy. Ang dami nating member dati, mga idol, almost 100 plus. Di ba? Yung mga nag-uumpisang nag-YouTube. Ang dami ko rin napamonetize, mga idol, almost 200 yata na YouTuber. Nung active na active ako sa YouTube, mga idol. Ngayon nakikita ko gumaganda yung mga channel nila, yung mga iba nasa New York, si shoutout sa iyo dyan, kapatid na Sandy Farpan. Dati nung nag-start yan, wala pang 1,000, 100 plus pa lang yung followers niya. Ngayon, tingnan niyo naman, 37,500 followers. Ay, di ba? Tayo nagpaangat niyan, mga idol. Pinaangat natin yung ano niya, channel niya. So what's up, what's up, madlang people? Ayan. Ano ba yung mga concern nila? Di ba? I-comment nyo yan, mga idol, para sagutin natin mga concern nila. Yun. Sana all concern.